Patay naman ang dalawang pulis matapos pagbabarilin sa loob mismo ng kanilang opisina sa Bangued, Abra. Yan at ang iba pang rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa lalawigan ng Abra, parehong dead on arrival sa pagamutan ng dalawang police personnel ng Provincial Explosive Ordnance Disposal at Canning Unit Abra matapos ang insidente ng pamamaril sa loob ng kanilang opisina sa Casamata Hill, Zone five, Bangued, Abra. Nakilala ang mga nasawi na sina PECO Officer in Charge Police Lieutenant Jameson Bulatao, trenta y siyete ng Baguio City, at ang trenta y siyete anyos na Police Staff Sergeant na si Onel Ryan Calica ng Pidigan, Abra. Batay sa initial investigation, kasalukuyan umano nagsisipilyo si Calica nang bigla na lamang umanong barilin ni Lieutenant Bulatao. Isinunod na binaril nito ang isa pang pulis na nakilalang si Senior Master Sergeant Edwin Bandok, subalit hindi tinamaan. Kaya nag-retaliate ang mga ibang tropa at binaril at tinamaan sa dibdib si Lieutenant Bulatao. Nagtamo ng apat na tama ng baril si Calica sa kaliwang dibdib, samantalang sa dibdib at sa baba ng tiyan ang tama ni Bulatao. Lumilitaw na mayroon dating uh, hindi pagkakaunawa ng dalawang police personnel. Pagkatapos ng naturang insidente, kaagad na isinugod sa pagamutan ang dalawang uh, pulis, subalit pareho silang binawian ng buhay. Na-recover sa crime scene ang apat na basyo ng caliber forty-five at dalawang basyo ng caliber nine millimeter. Nagpapatuloy ang ginagawang investigasyon ng Abra P N P kaugnay sa naturang kaso. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Patuloy na ginagamot sa isang uh, pribadong uh, ospital ang isang uh, Jail Officer one na miyembro ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P dito sa lungsod ng Bacolod matapos umanong aksidenteng nabaril ang kanyang sarili sa Woodside Subdivision, Barangay Alihis, lungsod ng Bacolod. Ayon kay Police uh, Captain Dax Santillan, hepe ng Police Station seven ng Bacolod City Police Office, ang biktima, isang babae na may rangkong Jail Officer one na nakadestino sa B J M P sa lungsod na hindi pinangalanan ng pulis. Dagdag pa ni Santillan, kinuha umano ng biktima ang kanyang baril at binaril ang kanyang sarili katawan. Ayon sa mga saksi, nakarinig umano ng isang putok mula sa bahay ng biktima. Sa ngayon, patuloy na ginagamot sa ospital ang biktima at na-recover naman sa lugar ng insidente ang isang nine millimeter pistol na baril ng biktima.
Para sa M B C T V Network News, ito si R H forty-six Rex Cantong para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nahaharap sa kasong murder with the use of unlicensed firearm ang sesenta y singko anyos na lalaki matapos barilin ang kanyang sariling kapatid na senior citizen rin sa barangay Talungonan, Passi City. Ayon sa Deputy Chief na si Police Lieutenant Par Manoha, lasing ang biktima at nagsisigaw ito sa kanyang bahay. Narinig ito ng suspect kaya binato niya ang bintana ng bahay ng biktima. Dahil dito, lumabas ang biktima pero binaril siya ng suspect gamit ang twelve gauge shotgun. Sa investigasyon ng Passi City Police, lumalabas na away sa lupa ang motibo sa krimen dahil bago ang insidente, nakatakda pang magharap sa barangay ang magkapatid upang aregluhin ang kanilang problema. Para sa M B C T V Network News, ito si Jocelyn Make na Aksyon Radyo Iloilo, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.